Busy si Marites magpagawa ng siya. O, tama ba yung timpla daw na yan? <laughs> Tama ba yung timpla ni Marites, yung kulay niya? At duda pa siya sa gawa niya. May tikim pa. Aha. Anong lasa? Lasang?
Wala akong tubig. Pero ang kulay ano?
Lasang tubig. <laughs> Pero ang ganda ng kulay.
Kulay.
At amoy. Amoy na amoy.
Kulay ano?
Oo.
Ba?
Oh, matapang ang amoy. O, anong lasa? Parang duda ka pa ah.
Bahala na, hindi ko naman tinapon yung ano eh. Pagka,
Oo, wag mo tapos. Ibabad mo kaya? Di ba sila binababad nila?
hindi, makulay eh. Sabihin, nangitim na yan. Pagka, nangingitim yan pagka matagal eh.
Ay, oo nga, oo nga. Hmm. Okay na, matapos ka na mag-asikaso.
Gagawa lang ako ng ano, ng kape. Ang dami ko kayang ano, ang puro gawa ko ng kapag ano, puro picture lang. Ang dami ko ng picture sa cellphone ko.
Ayoko ng picture, gusto ko video.
Pag video ako ng picture.
Hmm. Yun din yung alaga ko.
Pero tam, tamad ako, pero tamad ako mag-post.
Ngayon, speaking of ganun ang pag-uusapan namin kanina. Dun, oh.
Sino mo nga, nakikita mo ako, madalang ako mag-post ng ano.
Hindi, kapag gusto, maganda ang mood ng camera ko, ipopost ko siya. Pero pag hindi, hindi ko pinapost.
Tinatamad ako mag-post.
Oh, di ba may 5 minutes na ako eh.